May naghihintay sa atin, guys.
Sisters and brothers, the Gospel of the Lord.
May naghihintay sa atin sa labas. Tingnan niyo, oh. Ah?
Welcome sa Our Lady of La Salette Parish kung saan ayos lang pong umiyak at samahan tayo ng mahal na ina sa pag-iyak sa pag-asa maging maayos ang lahat.
Ano ba yan, ha? Ah? Saan ang ilo? <laughs> Ligo ta? Ligo?
Naniniwala po ba kayo sa impyerno?
Hala, Ginoo ko.
Dapat.
Kay
Sapagkat isa yan sa mga pangunahing sinasabi sa atin ngayon ng ating Ebanghelyo.
naa may nagmisa, guys.
Totoo ang impyerno at wagas, walang katumbas ang paghihirap dito.
Miss mo si Mami? Miss mo si Mami? Na-miss mo si Mami? Diyan ka.
Hindi nga daw po natin dapat ginagawang biro ang impyerno. Halimbawa yung biro na napunta tayo ng impyerno, magtinda tayo ng halo-halo.
Dali, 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 dali. Kuy, Ginoo ko. Kuy, Ginoo.
Kasi mainit doon. Kasi kapag napunta tayo ng impyerno, kahit minsan, hindi na tayo makakapagbalik.
Happy Sunday, guys. Makinig muna tayo sandali, guys.
Ni hindi nga daw natin dapat dinidescribe ang anumang pangit na sitwasyon bilang impyerno, di ba? Ganun tayo kung minsan. Halimbawa, yung mga nakulong, impyerno, Father. Nako, impyerno. O kaya yung nangyayari ngayon sa Gaza, it's hell! Sapagkat kung ang karanasan daw na mga yan ay ating mararanasan, raise to the highest level and many times over. Halimbawa, kung tayo nasa Gaza, mas gugustuhin pa natin na yun. Raise to the highest level and many times over. Yung ganong karanasan, paulit-ulit.
Magandang umaga guys! Welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C, and for today's video, it's another day. It's Sunday, a beautiful day. Look at that guys, uh, may araw. Lumabas ang araw ngayon guys. Sana tuloy-tuloy, tuloy-tuloy muna ito. Dahil alam naman natin na ang bagyo, pag malapit na matapos ang taon, ang bagyo ay halos magsabay-sabay na yan. So, mintras may araw, i-enjoy muna natin guys ang araw yan. A beautiful, a beautiful uh, morning to everyone guys. Uh, yan. At i-flex ko sa inyo guys yung mga tanim nating mais dito oh. Na-harvest na. So, tingnan nyo. Malinis tingnan, di ba? Oh. Kasi wala na yung mga mais. At alam kong magtanim na naman yun. Kasi nilinisan nila. Wag sana muna no, para ano ba, malinis ha ang ating kuan. Malinis ba tingnan ang ating kuan? Sa atbang sa ato ang balay guys. At nakalimutan ko yung sapatos guys na ibinilad, ibinilad ko dito kahapon. Yung uh, sapatos ko na pang walking ba. Mm, nakalimutan ko nga kuan. Kunin yan. At dyan na lang muna yan. Hindi naman siguro ni ko ano nakawin kasi walang liston. Ay, okay lang sa akin og nakawin nila. <laughs> Pang walking lang naman ito. O, naugan na guys. Naugan na. Nakalimutan ko ba? Haunin. Kunin na lang natin. Ito yung mga halaman natin guys. Oh, marami na. Ah, di ba? Marami na yung halaman natin. O, di ba? Oh. Mai-enjoy na natin ito kahit konti lang. At least mayroon, di ba guys? May sarili na tayong mangkuan. Halaman kahit ganito lang sila. Okay na yan. Di ba? Tsaka may ano na tayo dito guys. Oh. Labong na kayo atong tanglad guys. At saka yung alugbati natin, oh, di ba? Tataba nila. Pero kanira man sa isa kapat guys. Mm-mm. Taba sila. Ah, di ba? Pero yung nasa planggana, parang ewan ko bakit ganyan ang nangyari sa kanila. Parang payat ba sila, payat? At saka ang ating sibuyas, oh. Di ba? Yan. Ano man na siya eh. Loko. Hindi mo lagi siya.
Labas tayo guys. Ito oh, tambok na siya oh. Tambok na. Di ba? Dito din oh. At may nakita akong blessings guys. Lagay muna natin ito dito guys. Para maugagid siya. Diya lang sana siya. Diya lang sana. Kunin natin may blessing. Baka, baka maunahan pa tayo. Baka maunahan pa tayo guys. Asa na yun? Ito. Oh, hinog na oh. Oh, di ba? Kunin na natin guys. Oh, di ba? May lang unta dili ni bulok sa loob guys. May lang unta dili ni daot sa loob ba. Ayan. May dalawa dyan oh. Ito ng himanan guys. Ayan. So balik tayo sa loob guys. Para makapamahaw na ta. Yan. Good morning. Ayan. Maghugas din pag may time. Yan. Yan si Sir Anthony. Pag nakita niya na busy ako, siya na ang maghugas ng mga pinagkainan natin guys. Kunti lang naman yan. Diba, Sir Anthony? Sir Anthony. Yan yan siya guys. Kasi kami-kami lang dito eh. Wala tayong, wala man tayong utusan dito. Kami-kami, tayo-tayo lang. Kaya na lang, kaya naman natin ang mga trabaho dito sa bahay. No need na na maghanap pa tayo ng mga katulong guys. Diba? Yan lang. Sa mga oras na ito, nananatili pa rin mainit ang panahon, o diba? At saka yung mga nilalabhan natin, yan. Uh, Nabilad na natin dyan sa ating hangiranan. Ah, di ba? Pambahay lang naman yan guys. No worries kasi baka sabihin ninyo, nako, di color yan. Maano yan na ma mababad sa init, baka ma, ano, makuspaw. Okay lang po guys kasi pambahay lang naman yan. Ang importante, mauga yan, mauga. Diba? Mabilad sa araw at matuyo at para makuan, mahipos na to, di ba? Ano ba guys? Ah, di ba? They are happy nga ma- mauga na sila. Mga pambahay natin. Ah, di ba? Okasyon kasi. Maglaba tayo guys. Baka bukas maglaba tayo ng may natitira pa ako doon na may natitira pa ako doon na may natitira pa ako doon na mga labahin guys, yung mga maninipis na habol, maninipis na beddings, kaya ra, kaya ra to nato na kuan ka ng labhan. At saka kaya ra natin yun, wala nating ipalabas sa laundry. Tayo-tayo na lang kasi may washing naman tayo at ano lang, hagkap raman to, no? Hagkap, so kaya ra nating labhan yun. Medyo marami-rami pa yun. At saka sagarin na lang natin, baka bukas ganito din ang panahon, so masaya kasi maano natin yun para ma mahipos na nato ba kung mauga na. Yung mga nagamit pa na, mga nagamit namin nung sa June pa, nung sa birthday ni Anthony. May nagamit na mga maninipis na habol at saka maninipis nga beddings. Kasi pag pumunta yung mga kapatid at mga pamangkin ko dito sa amin, kasi minsan lang yan sila nakapunta dito guys. So pag pumunta yan sila dito sa amin, dito na yan sila mag-overnight. Abot pa nga ng two days, three days. Sa, kaya nagagamit yung mga, um, mga na-reserve natin na mga habol at saka mga beddings. Yung matagal-tagal na rin yun na nasa cabinet, yun nagagamit nila. At saka ma-, medyo marami-rami, pero okay lang kasi minsan lang naman sila nakapunta dito sa bahay natin. So nung June pa yun, uh, naabutan ng medyo busy din ako at naabutan ng, uh, rainy season. Kaya hindi ko lahat na ano nalabhan. May natira pa. Mga puti kasi yun eh. Yung mga decolor na ano ko na natapos at na nahipos na rin, na, nahipos ko na rin no, na ako na nabalik sa kabinet. May natira pa mga puti. Kaya kung sana bukas ganito din ang panahon para atin na rin yung makuan ba, malabhan at mauga at mahipos na rin. At uh, di ba?
So ngayon, yun oh, yung mga nalabhan natin kahapon, pagkita ko sa inyo. Yung mga nalabhan ko kahapon, yan oh, marami-rami oy. Marami-rami. Kaya medyo gusto ko na magpahinga muna ngayon. Wala kaming schedule ngayon sa magpasyal. So pahinga muna, dito muna kami sa bahay. At yung mga nalabhan ko kahapon, dyan na lang yan, hindi ko na yan ipakita sa araw. Kasi pwede naman itong ma maabtan ng mga ilang araw. Dito lang ito. Oo. Hindi ko na yan ipakita sa araw kasi pang ano ito eh, panglakad. Oh. Ah, okay lang yung nandun sa labas kasi pang bahay lang yun. Mm, makita siya sa araw. Ang importante, mauga na ba, matuyo siya. Mm. So, ayan lang po guys. Da. <laughs> Luwi kayo. <laughs> Nagnganga. Nagnganga. <laughs> Kaluoy. Kain, kain. Snack time. Hapunan na ito guys. Hapunan. Hapunan namin. Burger. At saka spaghetti. Mm. Diba? May minute burger na dito sa Damila guys. Happy kami dahil may minute burger na dito sa Damila. Mainit na coffee. Diba? Kain po. Kain po. Kain. Lempo. Kain, kain, kain. Hmm? Basin. Ah? Ah, di tinai. Limpo man na. Kain, kain, snacks. Snacks sa hapunan, guys. Ito na yung panyapo namin, guys. Hmm? Ay, bura man nagkuan. Bura, sausage. Mm, sarap. Spaghetti. Parang nag parang may nag-birthday lang. <laughs> Hmm? Sarap ng homemade na spaghetti, guys. Mas masarap kasi sa spaghetti, guys, yung hindi mo ba hinahalo yung sauce sa pasta. Mm. Kasi ma ma-adjust mo yung sauce. Mm. Ma-adjust mo ba kung gusto mo ng maraming sauce, gusto mo ng konti lang, so ma-adjust mo. Ang ginawa ko ngayon, hindi ko hinalo yung sauce sa pasta. Mm. At ito na nga, parang spaghetti lang ng Jollibee. Ano ba yan? Mm. Ang sarap. At saka, burger. Ano ba? Ang sarap.
Ang brush may gibutan.
Mm.
Ang brush lagi.
At saka mainit na coffee. Kaon kag burger, said? Be, tanaw na kumukaon ba ka, be? Yung aso namin, guys. Uy. Hindi man siya nasanay na kumain ng pan. Yung aso namin si Sedi, hindi nasanay na kumain ng pan. Tinapay. Ngayon kasi burger ito, may naamoy siyang kakaiba. Tingnan natin og kumain ba siya. Ay, kumain! Kumain siya, guys. Kasi may laman eh. Yung tinapay may, may ano, may, na, ma, may naamoy siyang masarap. Masarap sa kanya. Mm. Kain ka ba ka? Mm. Mm, arti-arti ng aso natin. Mabubuslot yung bulsa mo. <laughs> Mabubuslot. Ayaw naman nilang kumain ng sardinas, guys. <laughs> Uy, ubusin mo yung sa'yo, papang.
Ito na sa'yo.
Yung spaghetti mo, ubusin mo yan. Hindi kakain si Sidi yung spaghetti. Maraming sauce ang nagawa ko, guys. Ang pasta, kunti lang. So, pwede pa yun bukas. May, may, may natira akong pasta doon. So, lulutuin ko yun. At least may sauce na. O, diba? Para bukas naman. Ang sarap. Sarap ng spaghetti ko, guys. Bye ba? Okay lang sa pagkatimpla. Nilalagyan ko kasi ito ng kuan, ano guys, kanang, nilagyan ko siya ng all-purpose, all-purpose, sabay? Cream, all-purpose cream. Ano? Hindi ko alam kung ano nilagay ko. <laughs> All-purpose cream. Siyempre, siyempre may cheese. At nilagyan ko siya ng konting condensed, condensed milk para manamis-namis. Yung sa iba kasi naglagay, naglagay sila, or ako minsan nilagyan ko ng Coke. Imbis na condensed milk, Coke ang nilagay ko. Para manamis-namis ba. Kaso lang walang Coke. So may condense na natira doon. Nilagyan ko siya ng condense na katamtaman lang. Kasi kung manamis na masyado, baka sumahan ta na. Sa Tagalog sa sumahan. So sakto lang. Sakto lang ang timpla niya, guys. At saka, syempre may hotdog. Lagyan ko ng hotdog. Para may mamiti din ang sauce nat ang sauce natin. Mamiti din siya. At saka, ang nilagay ko yung corned beef lang na dilata. Mm. Hindi ako naglagay ng yung ground pork or ground beef. Yung nasa lata na ba, corned beef. Yun na ang nilagay ko para madali lang ba. So, sarap din. Di ba, Pang? Mm, di ba? Nakadalawang, ano na yan? Nakadalawang plato na si Papang. Marami pa kaming sauce na natira. Bukas na lang, lulutuin na lang natin yung pasta. Ba? Like kung gusto mong kumain, kung gusto natin kumain, at least na nasa, na ng pasta ba at saka yung sauce. So, ganyan lang guys. Yan ang update natin sa araw na ito. Siyempre, Sunday at saka uh, family day. Wala kami schedule sa labas. Hindi kami lumabas ngayon. Nandito lang kami sa, sa nandito lang kami sa bahay. Uh.
Balik no?
So, gan hanggang dito lang muna tayo guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe po sa ating channel, Che Bloggera Y T C. Have a nice day, and of course, magkita-kita ulit tayo sa sunod na video natin. Bye-bye!
Puro unod ng nabili.